Hello po mga kababayan, si Dante Maravillas. Dito muna tayo sa ating podcast, Life with Dante M. Hindi na po matiis ni PNP Director General Nicolas Torre yung mga pang-insulto sa kanya ni Baste Duterte na matapos, mga kababayan, umatras, muli siyang tinawag na unggoy. <laughs> Grabe talaga po ito mga Duterte. Eh sabi ni General Torre, talaga niyang papalagan ko. Yan yung reaction niya ngayon. Tatawagin kang unggoy dahil ba maitim ako? Pari-pareho tayong Pilipino. Marami naman kasing itim ko na Pilipino. So, lahat kami unggoy. So, pinapalagan ko talaga dahil nawawala ang humanity ng ating mga kababayan. We stood up to the bully. The bully run away. Panalo si ano kasi? Panalo si General Torre. Napahiya kasi po si Baste Duterte kasi siya yung naghamon. Nang kinol ni General Torre yung hamon niya, ayon, lumipad pa Singapore. <laughs> You see, pagkatapos nagsabi, hindi man na niya ako naghamon ng ganon. Ang sabi ko niya, kung yun nga, kung lalaki ka talaga, suntukan tayo. Hindi naman kita hinamon. Sinabi ko talaga, kung magsuntukan tayo, mabubugbog kita. Hindi kita hinamon, tanga. You are just as stupid as the journalist that asked you. <laughs> Napahiya kasi siya, mga kababayan. Kaya ang pwede niyang gawin, manginsulto na lang. Sabi ni General Torre, ibig ba niyang sabihin, marami naman na niyang mga maitim na Pilipino, so lahat na maitim na Pilipino, unggoy. Ganon kabastos, mga kababayan, ang mga Duterte. Ganon sila magmaliit sa kanilang kapwa. Eh, nagkamali siya, mga kababayan, ng mamaliitin si General Torre na isang ano po, isang astig na bulldog. <laughs> Di ba po? Kaya sabi ni General Torre, I responded to him because our fellow citizens' humanity is being taken away. That's not allowed. It's not just because you are in power that you are allowed to do whatever bullying you want to do against people with less power, sabi po ni General Torre. Ngayon, dahil po successful, kahit hindi nag-show up si Baste, naging successful. Naka-generate ng more than 20 million na donations si General Torre. Siniraan na siniraan ngayon ng mga kakampi ni ano, kakampi ni Baste, yung naging event. Ayan o. General pa po, mga kababayan. Mandatory pala mag-attend ang pulis sa boxing match at mandatory din ang mag-donate. Totoo ba ito? Sabay post ng mga usapan, mga kababayan, sa cellphone na malamang sila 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 man lang po ito.
<laughs> Gumawa ng senaryo para iligtas sa kahihiyan, isalba sa kahihiyan yung kanilang kakampi na si Baste na Chupi. <laughs> Hindi na po ninyo yan mababawi. Talagang tsupi po. Ayaw lumaban. Kung gusto ninyo, kayo na mag-arrange. Sabi ko nga kahapon, kayo din ang gumawa ng event. Kasi nag-initiate na nga po si General Torre. Di kopyahin ninyo yung ginawa ni General Torre. Kayo ang mag-organize ng event para sigurado nang matuloy na magsa-show up si Baste. O di si Baste, kasi siya naman yung naghamon. Siya mag-organize ng boxing event para matuloy lang yung suntukan na sinasabi niya. Nagugulpi niya itong si General Torre. Bakit hindi ninyo gawin? Mag-organize kayo the same boxing event. Siguro naman, wala na kayong magiging rason pa para si Baste umiwas pa. Di ba? O di kayo mag-organize para walang conflict sa lakad ni Baste. Tapos, kung gusto ni Baste na sukatin talaga yung tapang ni General Torre after the boxing event, firing event naman. <laughs> Sa bundok, magabulan sila sa bundok, firing event. <laughs> Di ba? Dito masusukat natin kung talagang matapang itong si Baste Duterte kasi maghamon pagkatapos ng pinatulan ni General Torre, hihingi na ng mga kung ano-anong kondisyon. Sabi ni General Torre kahapon, ito anyang hair follicle, pwede anya anytime. Pero kaming dalawa niya, kami lang na dalawa. Huwag nang idamay yung iba, pati yung ating Pangulong Bongbong na magpa-hair follicle pa at saka lahat ng opisyal. Imagine, lahat, idadamay lahat ng opisyal sa buong Pilipinas. Kailan pa yan mangyayari? <laughs> Huwag idamay yung ibang mga opisyal sa inyo pong pagyayabang. Eh, di kayong dalawa, sabi ni General Torre, call niya ako. Tayo lang magpa-hair follicle, kailan mo gusto? Yan ginagawa ninyo. Gawa kayo ng mga ano, mga kung ano-anong video. Binubugbog ni Baste si General Torre sa AI video ninyo. Fake video. <laughs> Diyan lang kayo panalo sa paggawa ng mga AI video para sabihing matapang. Pinapakalinaw po na tsupi yung inyong manok. O ngayon, basahin ko po sa inyo itong mga pinapakalat nila na usapan sa text. Yan o. Dating official pala to, mga kababayan ni Digong. Sabi dyan, "Good evening po, sir. For info po, sir, detailed kami bukas sa boxing match. Though walang order po, we are instructed to attend and proceed to the event. Ewan ko po paano na-stand ng kapwa ko na." Tapos, di, you know, tinakpan. "I could not stand even while attending Conference briefing na beyond mandate na to hold a boxing match aside from violation of code of ethical standard as government employee, a graft and corrupt act pa kasi utilizing government funds for or in an event not covered by our mandate, even if it is for a cause or charity. The ends does not justify the means po talaga. Tapos, help typhoon victims buy tickets for boxing for a cause, July 27, 9 a.m. at Rizal Sports Complex, Malate, Manila. Watch live via PNP FB. Like, share, comment. Ayan ang pinost nila, mga kababayan. Iyang dali-dali gumawa ng ganyan. Iti-text mo lang yung kasapakat mo <laughs> para makagawa ng senaryo na may pulis na nagreklamo na ginawang mandatory ni General Torre. Sabi ni General Torre, hindi man na niyang mandatory to na ginawa kong event. Wala man na niyang pondo. Kasi fundraising nga eh. Walang pondo galing sa gobyerno. Lahat galing sa ano, mga nagmagandang loob. Kasi nga, charity boxing para maitulong 20 million yung na-raise kahit hindi sumipot si Baste Duterte. Napahiya kasi kayo, kaya gagawa kayo ng mga senaryong ganyan. Napakadali na umimbento ng ganyang text. <laughs> Yang hilig-hilig ninyo sa mga peking mga balita, pati nga police report ng LA, piniki. <laughs> Siraan lang si First Lady Liza Marcos. Ano pang hindi magawa ninyo dito sa Boxing for a Cause? <laughs> Di ba po? Kaya kinounter agad ni General Torre, post siya 4 hours ago, "Fake news alert. Hindi po totoo na inobliga natin ang mga pulis na umattend sa charity boxing match. Hindi po kailangan kasi kinulang na nga mga ticket na maibenta, di ba? Kinulang na daw sila ng ano. Hindi po kailangan kasi kinulang na nga kami ng ticket na maibenta, di ba?" Ito ay gawa-gawa lamang ni retired Brigadier General Fillmore Escobal na naging regional director sa Davao ng mahigit 2 taon. Si Escobal ay isa sa mga general na kasama ni Digong noong hinuli ko siya at pinadala sa The Hague. Sa buong panahon na nasa Villamor Air Base kami, ni hindi makatingin sa mga mata ko si Escobal dahil sa takot, at noong inihatid ko si Digong sa eroplano, dumaan pa kami sa harap niya pero yumuko lang siya. Ni walang attempt na tulungan ang boss niya. Pare-pareho lang silang mga duwag.
You see, mga kababayan. Kaya talaga, kung ano, matapang kayo, hamunin na ninyo ng, <laughs> di ba? Yung sinabi natin, sa bundok na gawin ninyo. Ewan ko kung magso-show up kayo. Dito nga, boxing nga lang. Hindi sumipot si Baste, yun pa, nahabulan po sa bundok. Sanay dyan si General Torre. <laughs> So tinawag niyang duwag, mga kababayan, itong retired general, si Escobal. <laughs> Sukatan na ng pagkalalaki. Subukan ninyo si General Torre. <laughs> Di ba? Kaya pang-insulto na lang po ang ginagawa ng mga DDS, oh. Torre, champion sa shadow boxing daw. Yan, oh. Congrats. DDS Legacy po ang nag-post. Diyan sila magaling sa mga panginsulto. Pero sabi ni General Torre, mga duwagan niya. <laughs> Kaya iya po. <laughs> Anyway, yun lang po ang ating short video dito. Si General Torre dumating na doon sa, ano, sa Congress para sa SONA ng ating Pangulong Bongbong. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe dito sa ating YouTube channel, click subscribe ninyo po. At sa mga gusto na magnegosyo po nito, I am Worldwide Amazing Pure Barley, Organic Barley Powdered Drink Mix from Australia. Mag-message na lang po kayo sa akin o kung hindi sa aking anak na architect entrepreneur, Riz Maravillas. Lagi nating tatandaan, mga kababayan, sa buhay, you become what you believe. Ako po si Dante Maravillas. Bye-bye. God bless.